Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Siyempre, eto, magbabasa tayo ng ating mensahe. Siyempre po, dapat magaling kaming mga babae. Abot hanggang isuspagos. Charot. Natawa ko dito ah. Sabi ng isang babae, dapat daw magaling ang isang babae. So, alam niyo na, magbibigay ulit tayo ng opinion kahit paulit-ulit na lang yung mga nire-request nila. So, sige. Totoo naman yun, napaka-legit na dapat magaling, marunong ang isang babae pagdating dito kasi iba din naman ang naidudulot sa isang lalaki kapag ka ang isang babae ay meron ng galing pagdating sa kama. Alam nyo ba, may mga babae kasi na iba't klase talaga. May babae na tamad, may babae na sakto lang, may babae naman na talagang pinakamagaling. Kasi nga pinag-aaralan nila yon at higit sa lahat, ang kagandahan lang sa babaeng magaling ay masipag ito. Pagdating sa kama, talagang pinapasatisfied niya ang isang lalaki. Kumbaga, mas iniisip niya yung magiging satisfaction ng kanyang kapareha. Kasi nga, hindi siya tinatamad na makipaglaban at makipag-foreplay sa isang lalaki. Kaya, mas ginagalingan niya para hindi siya makalimutan ng isang lalaki. Yun yung pinaka gusto niyang ma-express sa kanya ng isang lalaki na ay ang galing-galing ng isang babae na ito pagdating sa jugjugan, kaya hindi siya nakakalimutan. May babae din naman na sa mede lang, yung tamang minsan tamad, minsan magaling. So yun, kumbaga inabot siya sa mood na magaling siya, gusto niya lang, kaya ginagalingan niya. May time naman na kapag tamad siya, hindi siya gumagawa, hinahayaan niya lang yung kanyang mister na gumawa sa kanya. Yung tipo na hindi siya consistent pagdating sa kama. May tamang magaling, may tamang hindi. So yun lang po yun mga kasawi. May babae na, ang pangatlo naman mga kasawi, may babae talaga na tamad sa kama. Kahit na gustong-gusto niya na makipagjugjugan, pero sa kanya ay gusto niya na siya lang yung gagawa ng isang lalaki. Ayaw niya na makipag-response doon sa isang lalaki. Ang gusto niya, siya lang yung nauuna, siya lang yung nakatihaya, siya lang yung gagawa ng foreplay ng isang lalaki. Hindi niya iniisip kung ano yung sasabihin sa kanya ng kanyang jowa or asawa. Basta para sa kanya, masaya na siya na siya yung nag-i-enjoy at hindi niya, wala siyang pakialam kung ano ang mararamdaman sa kanya ng isang lalaki. Ganun lang yung kasimple. So yung tatlo na yun, kapag ka naka-experience kayo ng isang babae na talagang super magaling, talagang grabe siya sa halimaw pagdating sa jugjugan, so ibig sabihin isa ka na sa pinakamaswerteng lalaki kasi nakatagpo ka ng isang babae na talagang magaling pagdating dito sa kama mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan, kadalasan kapag sila ay naka-experience ng ganito ay hindi nila Nakakalimutan ang isang babae at talagang hinahanap-hanap nila. At nagkakataon naman na magkaroon na sila ng panibagong jowa, ay doon nila talagang kinukumpara ang isang babae na tikman na nila dati at sa bago ngayon. Kasi kung naranasan nila na sobrang galing yung past nila, tapos ngayon ay hindi, so mas madalas nila na nakukumpara ito pagdating dito mga kasawi. Ganun kasi yung mga kalalakihan. So yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.